hubog nga kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga nag-name drop sa buhatan sa City Administrator gitaktak na sa serbisyo samtang gitangtang na usab ang ubigay ni sa Lapu-Lapu City Hospital nga gireklamo sa usa ka pasyente ni Adong Milabay Buwan tungod sa mga sakit nga po nga gibuhi ani ini ani ang report sa video nga gipo sa page nga open, makita ang usa ka lalaki nga miduol sa duha ka pulis nga daw may giinsister. Medyo distansya ang kuha sa video o saba o sabang palibot, busa dili kayo madungog ang gilwatang pong sa lalaki ngadto sa mga pulis. Apan base sa caption, gikatahong nagpaila ang mong lalaki nga empleyado siya sa City Hall ubos sa City Administrator's Office. Dinhi, miluwat usab ang hubog ng lalaki o pamahayag nga siya ang gahimo sa payroll sa kapulisan. Gikonfirmar ni Lapu-Lapu City Administrator Attorney Danilo Almendras nga ang lalaki sa video usa ka-admin aid sa ilang buhatan, sukad pa niya hinapos nga bahin sa 2019. Dali niyang gipasusi ang insidente nga nahitabo niya itong miyerkules sa gabi. Doon ay confirmation, although do, there are things nga yung gininay niya. Yeah. Uh, Doon ay confirmation, no? inom nakainom siya dito. Ang during the time nga nasabo na siya, siya incident, uh, dili taga opisina yan kuyog yung iyang amigo nga nagtrabaho sa Mandawi. Wala man mahinabi ang babay, nga gikatahong gikumot ang naong sa naasong empleyado apan na per marnila kini, gikan sa mga nakasaksi sa hitabo. Pero doon ay nakakita, no? Ang tagiya sa, sa tindahan. So, you said na si Mga ang ba, may pressure gigamit basta kay dua ka ang gigamit nga. Ang nalambigit sa insidente nga usa ka casual employee gitaktak na sa trabaho sugod karong adlawa. Sa pikas bahin, gibutyag sa city administrator nga gitaktak na usab. Sa Lapu-Lapu City Hospital sukad niya itong Pebrero 21 ang ubigay ni nga gireklamo sa usa ka 18-anyos nga pasyente ni ini nga misulti og mga sakit nga pong bato kaniya. Based on the uh, testimonies of the people working in the hospital, of some other people, some other source. You no? again, without even a uh, sort of conducting uh, sort of an investigation, but the, fact na there's no secret tenure, na butang ng employment, situation, na maso na issue ng contamination order ang naasong o ni usa sa mga special job order personnel sa Lapu-Lapu City Hospital. Gipasabot ni Attorney Almendras nga dili na kinahanglan pang ipaubos sa due process ang mga job order personnel o casual employees nga malambigit sa maong mga binuhatan kay nalatid man usab kini sa ilang gipermahan. Apan gihimuan nila kini o pakisusi aron pagkonfirmar sa mga taho o reklamo batok sa mga nalambigit. Samtang gikatakda ng iset ang clarificatory hearing batok sa usa ka kawani sa local civil registrar nga gireklamo sa usa ka netizen human giingong midako ang tingog dihang wa makompleto sa kliyente ang pagfill out sa form sa LCR. Usa siya ka regular employee sa sangguni ang panglungsod apan na-assign sa local civil registrar. Kay regular employee man siya, gihatagan siya og due process ug ni Miyerkules lang naduso na niya ang iyang tubag kalabot sa reklamo. Ang pangu sa local civil registrar nga si Melissa Agosto mipasabot nga aron sa pagpabugnaw sa hitabo, gi-reassign una niya ang naasoy kawani sa laing assignment. Ang Lapu-Lapu City Government matagtuig man magpahigayon og training sa mga kawani niini pagpahinumdum sa mga dos and don'ts sa government service. Busa mapa job order man, casual or regular employee, kini ang pahinumdum sa city administrator. Anay, uh, balaod, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, ang Office of the Ombudsman na may lead agency, oh, isikto kanya ng pag-implement. Nandun na pag civil service rules. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Meron, Dina. Balitang Bisdak.